o karon atong paminaw ng correspondent sa lungsod sa Tobigon Kuya Dex Amigo, go! Yes, Ma'am Ruth, uh, good morning. ah uh, di akita karon sa ato ang himutangan sa barangay sa Ilihan Norte, Tobigon Bohol. ah uh, di akita mismo yun sa maong uh, kahumayan, uh, Ma'am Ruth, tungod kay ato kining ah uh, gikuhaan o sitwasyon. Tungod kay kining uh, sitwasyon at kalambigitan kini sa ato ang nasinati karon sa kainit. So, ako'ng giadto di add dito sa Municipal uh, Office dito sa LBO sa Tubigon, ug matod sa ato ang uh, agriculture ang uh, in-charge dito, ang maong uh, barangay, ang Ilihan Norte, ang mas grabing naapektuhan ni ining uh, nahitabo nga drought sa ato ang uh, um, palayan o sa atong kahumayan dito sa Ilihan Norte. So, pa sa atong agriculturist nga si Ma'am Palma, doon ay 38 kabuok ng mga... Uh, farmers kaming claim sa ilahang gitawag o indemnity or ilahang uh, insurance kami claim. So matod pa sa atong agriculturist na si Ma'am Palma, uh, kining maong uh, insurance na claim sa mga farmers, ilan na kining process. So kaning 38 kabuok uh, mamrot, uh, ang rice mismo ani ang 35, din aduna na po iduha kabuok na apektado sa corn na ilahang gihimong giugmad o kining high value nga usa kabuok namin claim. So matupasa sa ato ang um, gihimo nga uh, evaluation or assess ani nga kaso nga kalimbigitan sa drought uh, makaingon ta nga uh, video dakong sa usa ka mga farmers sila bina nga nakahimo kita og uh, interview kagahapon luoy kayo ang sitwasyon sa nahitabo sa maong farmer tungod kay ila lang yung gi ani bisan og lang kayo kunod ang maong humay tungod pa lang aron alam ang dio yun sila'y mahimong bugas o kini ang maong uh, latest diri update sa ato ang uh, sa ato ang gihimong uh, uh, gihimung, uh iba sa maong kahumayan kini tanan uh, gipasalamatan sa ato ang agriculturist nga madalit uh, madali na o uh, process ang maong uh, insurance tungod kay kinahanglan ng kini sa mga farmers para sa 11 16 kini inyong tigpangalagad Dix Amigo